Guys, andito kami sa may Magat Dam. Sa hapon na nang marating namin ang lugar na ito. At kung tatansyahin ng oras, ay siguro nasa pasado alas 5 na kami nang marating namin ito. At kung tatanungin ninyo kung saang lugar kami mga tol, nasa probinsya kami ng Isabela, sa bayan ng Ramon. At ang kalsadang binabaybay namin ngayon mga tol ay papunta sa direksyon na kung saan ay nakatayo ang isa sa pinakamalaking dam sa Pilipinas. Walang iba ang Magat Dam. At may nadaanan pa tayong bulldozer na ginagawa dito sa kalsadang ito mga tol. Tanong mga tol, saan matatagpuan ang Magat Dam? At ang kasagutan ay, ang Magat Dam ay matatagpuan mula sa boundary ng Namilangan, Alfonso Lista, Ifugao at Ramon, Isabela. Ito ay may approximate 350 kilometers o 220 miles buhat sa norte ng Metro Manila. Ang Magat Dam ay nasa Magat River, na kung saan ay isang tributaryong ilog ng Cagayan River, na kung saan ay kilalang longest river of the Philippines. At yan mga tol, may nakakasalubong pa tayong mga motorsiklo dito. At yan, habang binabaybay natin ito ay kaharap natin ang araw, ang haring araw, ayan oh, na nakakasilaw kung tititigan mo. <laughs> Pero sa ganitong oras ay hindi na gaano mga tol, at hapon na kasi. At isa pa ay natatakpan na siya ng bahagyan ng mga ulap. Di kagaya pagtanghalin tapat ka na bumabiyahe, talagang matindi ang sinag ng araw mga tol, tirik na tirik at talagang ramdam mo ang init habang bumabiyahe ka. At yan mga tol, dire-diretso lang tayo mga tol sa ating paglalakbay dito papunta sa Magat Dam mga tol.
Ayan, at tingin ko liliko na tayo rito mga tol. Ayan, at dito tayo sa gawing kaliwa. Okay. Ayun, oh, U-turn na.
Eh, sandali ba?
Oh. Ano, mali?
Ito ako ah.
U-turn daw tayo.
Saan ang daan nito?
Baka yun na nga siguro, yun doon.
Hindi nga na. Hindi yan eh.
Ha?
Hindi yan.
Hindi yan? Ay, di ba kayo may U-turn doon? Doon, pag ganun, tingnan mo. Oh, yun oh, paikot siya ba? Pag ganun oh. Oh, di ba? Oh, yun oh. Ano sa palagay mo? Hindi.
Ganyan lang, kakanan ka dyan.
Kanan? So, dyan na nga. Oh, sarado. Baka hindi yan. Doon pa sa kabila.
Hindi doon.
Ayun oh. Turn left nga raw, di ba?
The next right, then turn right.
Ayun, oh, ito oh. Ang daming mangga oh.
Next right.
Ang daming mangga oh.
500 meters, turn right onto Marcos General Alvarado Road.
Oh, yun. At ituloy natin mga tol ang kwento patungkol sa Magat Dam. Ang Magat Dam ay may estimated yearly ng water discharge na umaabot sa 9,808 million cubic meters at may mga approximately crest length na umaabot sa 4,160 meters o 13,650 feet with its headwaters in the province of Nueva Vizcaya and its confluence with the Cagayan River in the province of Isabela. Sensya na, in English ko na, mga tol, <laughs> hehe.
Ano naman ang purpose ng Magat Dam? At bakit itinayo ito mga tol? Ang tanging purpose ng Magat Dam ay sa irrigation. Buhat sa 85,000 hektaryang lupain o agricultural land, flood controls at power generations through the Magat Hydroelectric Power Plant. At yan ang purpose kung bakit itinayo ang Magat Dam mga tol. No? Kita yung paahon, no? Magat Dam, oh, yun na nga, ma. Tingnan natin. Yan, oh, Magat Dam, oh. Welcome to Magat Dam.
Wow!
Wow. Oh. Mga tol, paangat na tayo. Magat Dam. Talagang nasa bundok area talaga ang location ng mga damay, no?
400 meters, turn right.
Full stop, ma.
Ha?
Full stop.
Full stop. Full stop muna tayo.
This is. Sige, pwede.
<laughs> Akala ko full stop tayo.
Baka magbabayad ng ano ng parking.
Ah.
Ewan mo, pwedeng pumunta doon.
Pwede siguro, exit only, oh. Ay, sir. Ano, okay lang, okay lang. Okay lang, sir.
Diyan lang, sir.
Ganda nga po, sir.
Mag-picture lang, sir.
May picture lang, sir. Ah, sige, sir.
Sige, sir. Okay, sir.
Okay po, salamat.
Thank you.
Paano, Rama? Paano?
Pag-park na lang daw.
Park na lang tayo.
Oo, hindi tayo makalalapit.
Ah, okay. Ah, hindi lalapit na sasakyan doon.
Oo, maglalakad tayo doon.
Doon. Lalakad tayo. Oh, pwede naman eh.
Exit yan, ma.
Exit doon na tayo sa entrance.
Dito lang, baka may bayad dyan, ma.
Sige, bayad tayo. Ako magbabayad. No problems.
Pasok mo dyan.
Oo. Ayun, ma. Oh, yun na nga, oh, ma.
Take the next right, then turn right.
Ang ganda. Ito.
Doon lang natin yun.
Hindi dito. Ha? Hindi dito?
Hindi. Dito na lang para mas malapit na yun. Sa tabi ng bus.
Ang ganda. Mukhang maganda nga rito, ma. Doon tayo, ma. Doon, doon, doon.
Sa tricycle.
Oo.
Sige. Ano ito sasakyan doon?
Guys, andito kami sa ano, sa may Magat Dam. Sa ano, sa bayan ng Ramon, Isabela. Sasamantala na namin pagkakataon ito at titingnan namin yung kagandahan ng dam ng Magat Dam. Copy? Alright. A few moments later. Okay. Yan. Yan, nauna na si ano, si General, yun na oh. Yan. Doon kami galing sa entrada. Ayun. Ayan si 1490, ayan, dyan na. Ito, lakarin namin ito. Wow. Ayan oh. Ayan yung pangalan niya oh, Magat. Ay, blow natin ah. Oops. Ayun oh, Magat. Oh wow, Magat Dam. Grabe, ang ganda. Ayan, nasa Magat Dam kami mga tol. Oh ha? Ayun oh. Grabe. Ayun oh. Oh. Wow. Magat Dam. Ayan, lapit tayo dun. Ang ganda ng lugar oh. Ayan. Gawin tayo sa unahan na yun. Ayan, palapit na tayo mga tol sa Magat Dam. Ayan. Yun. Ito na. Ayan oh. Ayan mga tol oh. Oh, sa ngayon, bali mababa yung level ng kayong tubig. Ayan.
Wow.
Oh. Ito po ang Magat Dam mga tol. Ayan. Ayan, may Mga tol, sa kalagayan ngayon ng Magat River ay napakababa ng water level niya. At kung titingnan mo yung markings ng pulo na iyon, no, hanggang doon ang tubig na inaabot pag high tide ang Magat River na ito. O pag pinupuno ng tubig ulan, ang ilog na ito ay aabot mismo dun sa dulo ng pulo na iyon. O higit pa mga tol. At kapag umabot na sa punto na masyadong mataas na ang water level na ito, ay saka pa lamang magpapakawala ang Magat Dam ng tubig. Sampu ng mga nangangasiwa dito sa dam na ito mga tol. Sa ngayon, mababa talaga ang tubig kaya ang mga tao nakakarating doon sa ibaba. Pati yung mga sasakyan nila at doon sila mga nag-i-excursion mga tol. At buhat dito, kita namin yung mga bangka parang pinaparentahan nila at nagbabangka sila sa gitna ng ilog na ito. Kaya dito lang kami nagkasya ni General at hindi na namin tinangkang bumaba pa ron mga tol. At iyon no, ang wapo! <laughs> Magat Dam. Very nice. At yan naman yung karatula ng Magat Dam. Halos wala nang ano, wala nang sulat. <laughs> Nabura na mga tol. Ginagawang pasyalan dito yan, pasyalan. May mga tao rito yan. Ganda. Magat Hydro eh, no? Magat Hydroelectric no. Nice. Oh. Galing, huh? Nice.
Lakad tayo rito mga tol. Ayan, no. Lakad-lakad tayo rito. Lapit tayo doon sa may ano ng Magat Dam. Ayan. Ayan, no. Ito yung pinaka anuhan, parang pinaka garden eh, no. Oh. Galing, no? Ayan. Yes. Mga tol, dagdag kaalaman pa rin patungkol sa Magat Dam. Ito ay pinagawa ni Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. mula sa Presidential Decree number 693 na nilagdaan noong May 7, 1975 mga tol. Ito ay sinimulang gawin noong 1978 at natapos noong October 27, 1982 at nasimulan ng operasyon noong 1983 mga tol. Sa ngayon mga tol ay binabawalan ng mga tao na magpunta doon mismo sa may dam dahil sa mababang level na tubig, hindi pinapayagan ng mga tao na magpunta at magtambay doon at kumuha ng kung ano-ano, magpicture-picture, ganun. Ayan. Ano lang tayo sa dulo. Ano ba yun? Ayun. Ayun, oh. Yung Magat Dam, oh, yun, oh. Ayun, ayun. Pinpoint na natin, ayan. Yan yung ano ng Magat Dam, mga tol. Ayan. Layo, no? Good experience ito, mga tol. Nandito kami sa Magat Dam. Pangatlong dam na napuntahan ko, mga tol. Ayan. Galing. Magat Dam. Yes. Parang picnic room to, picnic area ito, yan, no? Kami rin namamasyal dito, mga tol. Ayan.
Yan yung pinaka-helipad, yan oh. Diyan bumababa yung mga ano, yung mga helicopter kung may pupuntang ano rito. Oh, wow. Ganda. Puntahan natin yung pangalan ng Magat. Ayan oh. Oh. Wow. Ayan mga tol, oh. Magat Dam. Oh, happy. Ganda oh. Oh. Wow. Magat Dam. Diba? Ganda. Oh. Oh. Yes. Magat. Ayan. Oh. Magat Dam. Oh. Alright. Sa ngayon mga tol ay tanaw-tanaw lamang tayo buhat dito. At ang dulo na yun, yung pinaka-dam ng Magat Dam, ayan, ay makikita nyo yung word, yung pangalang dam, ayan, nakatabi mismo sa mismong labasan ng tubig mga tol. Ayan, oh. Magat Dam ang tinutukoy ng araw mga tol. Grabe. Ang ganda ng Magat Dam mga tol. Balik na tayo. Yun. Papo na. Ito yung pinaka-helipad. Kung may mga guest na pupunta rito na naka, ano, kagaya ni Presidente, yan, dito pupunta sa helipad. Yan. Yun, oh. Wow. 360. Yes.
Yes. Alright. Galing. Yes. Oh. Wow. Tara mga tol, at lalapit na tayo sa ating sasakyan. Si General Jacinto, kanina pa nag-aantay doon, no? Ayan, no? <laughs> Grabe nice mga tol. Good experience. Bali, pangatlong dam ko na ito na napuntahan. Yung unang-unang dam na napuntahan ko ay yung Ambuklao Dam. Tapos pangalawa yung Pantabangan. Tapos ito pangatlo, ito ng Magat Dam sa may Isabela. Kaya good experience mga tol. Galing. <laughs> Lapit na kami sa sasakyan mga tol. Ito na tayo. Okay. Ano ma? Ikaw ba? Ano na? Yeah. Okay. Ito tayo mga tol. Whew. Alright. Ama, ready ka na? Okay na.
Wait lang ako, ma.
Sige. Okay. Tara na. Balik na tayo. Ano, patadaanin tayo doon, ha?
Ewan ko lang. Baka mag-zipline.
Ma. Naririnig, ma. Naririnig. Yung isang side lang pala pinuntahan natin, meron pala rito mga kabila, oh.
Saan tayo dumaan kanina?
Dito. Thank you tayo.
Sir! Thank you!
Sir, salamat po. Thank you po. Opo. <laughs> Nice. Okay mga tol, balik Na tayo at isang napakagandang experience itong napuntahan namin ni kasamang General Emilio. Alright. Ayos. Sulit yung aming paglalakbay mga tol ni General. Alright. Okay. Ito, at palabas na tayo ng ano. Palabas na tayo ng Magat Dam mga tol. Kaya next time, see you next time mga tol. Bye-bye. Yan mga tol, at palabas na tayo ng Magat Dam. Pabalik na tayo ng Maynila. Alright. Good experience mga tol at talagang magandang pagkakataon yung napuntahan namin, yung Magat Dam mga tol. Pangatlong dam mga tol na napuntahan ko na. Una yung ano, yung Ambuklao Dam sa may Benguet. Pangalawa yung Pantabangan dito sa may ano, sa may Sanima, sa may parting Quirino mga tol, sa may Aurora, gano'n, ba yun? Tapos itong ano, itong huli, itong Magat Dam dito sa may bayan ng Ramon, Isabela mga tol. Galing, good experience. Sige mga tol, hanggang dito na lang. On drive na kami. Salamat. See you next time. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Thank you.